Ang pakikipag-argumento, pakikipagtalo sa ating kapwa, lalo na po yung palagi tayong mapuna sa ginagawa ng ating kapwa, na meron tayong mga ginagawang hindi maganda, sinasabi, mga argumento o komentong hindi marapat na marinig sa atin, na kung minsan ano po, ah, sumusobra na yung ginagawa natin, eh itigil po natin ito. Ito po ay sinasabi natin sa mga mahilig makipag-argumento, makipagtalo, makipagdebate, ano po, sa mga ginagawa po nila. Lalo na kung ang ginagawa po ninyo ay may halong paninira na, pagpapasama sa kapwa, na kahit tama naman yung ginagawa ng kapwa po natin, may masabi lang tayo, may maging argumento lang tayo, may maikomento lang tayo, eh ginagawa natin kahit mali na yung ginagawa natin. Panahon na po para itigil natin ang mga ganyang usapan. Panahon na para i-stop natin yung mga ganyang ginagawa natin. Hindi po ito magbubunga ng maganda. Hindi maganda ang resulta. Lalo na sa page or sa account na ginagamit po natin. Siguro naman po nabalitaan ninyo ang nangyari doon sa isang kilalang content creator. Ang kanyang page ay dinilit or binura mismo ni Facebook. Inalisan siya ng karapatan ni Facebook na makipag-argumento, makipagtalo, or magkomento man, sapagkat ang kanyang page ay binura na mismo ni Facebook. Huwag nating antayin mga idol. Huwag nating antayin na dumating at mangyari sa ating account ito or sa ating page na mabura rin po or burahin ni Facebook nang dahil sa pakikipag-argumento, pakikipagtalo, or pagpo-post ng hindi maganda sa ating kapwa. Mas magandang gawin po natin. Ito po ang maipapayo ko sa mga taong mahilig sa mga ganyang usapan. Mas maganda po kaysa gumawa tayo ng ganyan, gumawa na lang tayo ng mabuti sa ating kapwa. Tatandaan po natin ang kabutihang ating gagawin or ating ginagawa. Kabutihan din po ang ibabalik nito sa atin. Ganyan ang gawin natin mga idol. Kaysa gumawa tayo ng hindi tama at hindi marapat sa platform ni Facebook.